Sagittarius, tignan natin kung ano ang mensahe para sa iyo sa loob ng fifteen days. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. And also, this is timeless, so kung kailan nyo po ito mapanood, pwede pa rin kayong makaresonate. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan natin. Mensahe, Spirit Guide, overall energy po. Okay, so we have left you hanging. Meron dito mang i-ignore sa'yo. We have self-love. So, don't beg dun sa attention ng tao na to. So, meron dito iisnabin ka ngayong fifteen days, pero wag mo siyang kulitin. Hayaan mo siya. Hmm. Ito yung ipapa-feel niya sa'yo. Diba? Na parang wala kang kwenta. Kaya ikaw dito, mahalin mo yung sarili mo, respect yourself. Sabi nga, diba, wag mong ipagsiksikan yung sarili mo. Lalo na dun sa table ng mga tao na hindi ka naman na kayang bigyan ng respeto. Love and respect yourself first. Tingnan natin. Ano tong left you hanging energy? We have the Tower. Ayan nga, oh. Tignan mo. Kung ano man yung pinag-usapan ninyo nung taong to. Meron kasi dito pabago-bago yung isip. So, pwedeng isa din yan sa mga uh, tao na makakasalumuha mo, no? Yung pabago-bago yung isipan. Walang, parang walang sariling desisyon. Maisipan kung maisipan. Kung sa love naman ito, hindi ganun katibay yung nararamdaman sa'yo or hindi ganun kalalim yung nararamdaman sa'yo nung tao na yon. So, kung laging may tao dito po, ano, ditong fifteen days na to, lag, na lagi kayong tinatake for granted, pag-isipan nyo na kung ano ba talaga yung uh, totoong sitwasyon ninyo nung tao na yon or yung totoong relasyon ninyo. Six of Pentacles. Diba? Sa sarili mo daw muna ikaw mag-focus, sa sarili mo ikaw daw magbigay. Diba nakakapagbigay nga kayo ng love towards other people? Pero bakit daw sa sarili ninyo, ah, Sagittarius, nahihirapan kayong gawin yon? So sa mga mahilig dyan na ano ha, mag um, pa-impress sa ibang tao, mag-please ng, mas more on, mag-please ng ibang tao, unahin nyo muna daw i-please yung sarili ninyo. Tignan natin.
Oh, diba? Bibigyan ka lang ng taong to ng matinding kaisipan, malalim na kaisipan. So, yan, diba? Kung binibigyan ka niya dito ng mga kaisipan na ganyan, uh, eh, pag-isipan mo na talagang mabuti kung ano yung dapat gawin dito sa connection ninyo. Worth it ba na ganito yung mafe-feel mo ngayong fifteen days na parang wala kang kwenta, na sabihin natin na wala ka bang naitulong dun sa tao na yon? Uh, lahat ba ng efforts mo wala lang sa kanya? Yung tipong ganun po. Tingnan natin. Your energy, we have Three of Pentacles. So some of you, ayan no, uh, itatry nyo pa talagang i-work out kung ano man tong sitwasyon na to, ano man tong relasyon, sitwasyon po na ito. Hindi lang yan about romantic relationship ha. Pwedeng ayan is about sa mga friends mo, about sa family mo, yan. Baka meron dito mga friends mo, magkikita-kita, Sagittarius, tapos hindi ka man lang in-invite, hindi ka man lang in-inform na may get-together kayo or may salo-salo pala. Okay, tignan natin ano pa yung mensahe for you pagdating naman sa, ayan, sa love life. Saan ka ba dapat mag-focus pagdating sa iyong love life? We have Six of Cups. We have Four of Swords. Okay, sa nagbibigay po sa'yo ng peace of mind, mag-focus ka daw doon. So, yung iba po sa inyo, uh, kung meron kayong asawa na pasaway, mag-focus na lang daw muna po kayo sa inyong mga anak. Ayan, at saka ayun po, 'di ba? Peace of mind, napaka-importante niyan, yung mental health daw po ninyo. Isipin nyo din daw po yon. You know, it's taking toll on you, Sagittarius. Kaya napapaisip talaga, napakalalim ng mga pag-iisip, pag-iisip ninyo ngayong ano na to, ngayong fifteen days. Mm-mm. Focus po kayo sa inyong mga anak, sa inyong sarili, sa peace of mind, sa mental health po ninyo. Ayan, Queen of Pentacles. Hmm, meron din dito, pwedeng meron kayong gustong balikan. I don't know kung business ito. No po. So, pwedeng hindi nyo yan nakuha, hindi kayo nakakuha ng suporta towards sa asawa ninyo, yan, sa karelasyon ninyo, or even sa family po ninyo. So, ngayon daw, ayan po, pag-isipan ninyo kung itutuloy nyo ba. Kasi maganda po yung pinapakita rito na energy. Mm-mm, may chance pa po talaga. Yan, Queen of Pentacles. Tsaka need nyo din talagang i-uplift yung inyong sarili, yung inyong, ayan, yung iba sa inyo. Kasi diba ito nga yung pinapa-feel eh. Diba? So, yung iba po kasi pwedeng uh, nasa bahay na lang kayo ngayon. Baka wala kayong work kasi nag-aalaga kayo ng mga anak. Doesn't matter po kung ano man yung gender ninyo, babae or lalaki. Pero pwedeng kayo po yung nasa bahay ngayon. So, parang hindi kayo kumikita ng pera. Lagi ba kayong nasisermonan?
So, gawa po kayo ng paraan dito. Iba po talaga kapag may pera kayo. Pag may sarili kayong pera, kapag marunong kayong kumita. Tignan natin. Hmm, yung iba naman sa inyo, pwedeng ito yung mararamdaman ninyo. Uh, meron dito, hindi lang asawa mo magpaparamdam yan sa'yo. Yun nga, pwedeng family mo mismo, nanay, tatay, mga kapatid. Pwedeng natulungan mo sila, Sagittarius, pero nung nawalan ka na ng work, ito na. Yan ka na sa kanila. Yan na yung tingin nila sa'yo. Kaya nga, di ba, unahin mo daw yung sarili mo. Tingnan naman natin pagdating sa kaperahan. Kamusta ba ang kaperahan mo at saan ka ba dapat mag-focus? We have Five of Wands. Page of Swords. And we have the Sun. Okay. So, kung may naghahanap man po dito, no, ng trabaho, ayan, dagdag source of income. Sinasabi lang naman po sa inyo dito is, labas po kayo sa comfort zone ninyo. Take some risk. Kung yan po yung gusto ninyo. At yung risk na ito ay gagastos po kayo. Oo. So, ano, pwedeng mag, um, attend kayo ng mga trainings, ng mga seminars. Akala nyo gastos lang yun, pero pwedeng makatulong po yun sa inyo dito sa pag, uh, paghahanap buhay po ninyo, sa pagkita po ninyo ng pera. So, very positive din yung energy na to. I don't know kung ano yung ma-unlock ninyo dito eh. Pero something na pwedeng free nyo, some of you have, free nyo ito makukuha. Mm-mm. Oh, meron ako na ano dito, mga free samples. Baka mga websites na nagbibigay ng mga free samples ng mga products nila. Try mong mag, ano, maghanap. Ayan po. Mga shampoos, soap, mga pagkain ng mga pets. Meron. Meron kang makikita mga ganyan. May madidiscover ka dito. Some of you naman nakikita ko dito, pwedeng mag-affiliate yung iba sa inyo sa mga shops, mga online shops. So, consider nyo rin po yun. Ayan, yung iba sa inyo, di ba? Kahit nasa bahay kayo, pwede kayong kumita. Sa career, tsaka yung iba sa inyo nag-affiliate na meron dito. Sagittarius, no? Check natin. Sa career mo naman, kamusta? At ano ba yung dapat mong pag-focusan pagdating sa career? We have the Devil. We have the High Priestess. Okay, may mga ano dito, eh, ina-under ka. May mga tao dito na palautos. Hmm. Pag-focusan mo yung mga tao na yan. Alamin mo yung mga <laughs> tinatago ng mga taong yan. Alam mo sila na yung susunod sa'yo next. Mapapasunod mo na sila. Mm-mm. Not just about naman personal life, no? For some of you, o pwede. Pero <laughs> more on about sa ginagawa nila sa trabaho. Yan po. Meron kang matutuklasan na sila naman yung susunod sa'yo. Oo, hindi ko alam bakit yun yun ang dapat mong pag-focusan. Siguro because, ano eh, sobra-sobra na talaga sila. No, sa pang uh, underestimate sa'yo.
King of Cups. May isang lalaki dyan. Ayan po. So, meron dito, no? Pwede namang may nagkakagusto sa'yo dito. Sagittarius. Naka-office mate mo or katrabaho mo, co-worker mo. So, yun, pwede mong magamit yung tao na yan. Ano lang, parang ano lang, kailangan mo lang gamitin yung isipan mo. Na kung nagugustuhan ka man ng taong to. Mm-mm. Para magiging take advantage mo yon para dito sa work na ito. At tignan po natin ano ba yung paparating para sa'yo. Paparating po, Spirit Guide. Okay, so we have King of Swords. And we have Three of Cups. So, good news ito eh, coming from your person. For some of you naman, hindi ito good news. <laughs> Tingnan natin, ah, good news ba talaga yan? Yung parating na yan. Page of Cups. Okay, so some of you naman, madidiscover ninyo na may ibang kausap yung person nyo. So, hindi siya good news, no? Oo, meron dito. May iba pong kausap. Kaya nan, nan, nanlalamig sa inyo. Kaya pala meron tayo ditong left you hanging. So, marirealize nyo yan. No, siguro meron na siyang ibang kausap. Kaya, nanlalamig sa'yo. Sabi, ah, ito po yung inyong mantra for fifteen days. Pwede nyo po itong sabihin araw-araw. It's up to you. I will achieve great things through small steps. I will achieve great things through small steps. Maraming maraming salamat, Sagittarius. Mag-iingat ka and more blessings to come.